Hi guys! Magandang gabi sa ating lahat. So ngayon guys, for today's video, magti-treatment kami ni Winwin kasi mayroon pa rin kami mga ubo. So gagamit lang natin guys yung ating heating mat. Mayroon kasi akong heating mat guys na may mga bato. So ngayon, papainitin lang natin siya para tayo ay magti-treatment. Papakita ko sa inyo guys. Ayun guys, nagti-treatment si Rice Win sa ating heating mat. So ito yung ano guys, ito yung remote niya. So nasa 45 temperature lang tayo kasi bata pa siya eh. Hindi siya pwedeng sobrang init. So warm heat lang siya guys. Tapos sinasaksak lang natin dito sa saksakan. Ayan. Tapos dahil nga guys ay 110 siya. So gumagamit tayo ng adapter. And then ito yung heating mat guys. At pakita mo na anak. Pakita mo na anak. Wait lang. Ayan siya guys. Nilalagyan ng kumot kasi nga naiinitan siya. Ayan guys, puro yan bato. Ayan. Ayan. So yan yung connector niya. Ito guys, marami siyang bato. Buong mat niya may bato. Ayan. So, ano siya? Tag dito. Itong bato na to guys ay composition to ng apat na bato. Yung bato na ito ay volcanic rock. Yung volcanic rock guys, kilala siya na abundant of minerals. Tapos germanium rock. Yung germanium rock naman siya guys, isa siyang mineral stones na lumalaban siya sa mga cancer sa tao. So pag nagti-treatment tayo, nalalabanan ng germanium rock yung mga cancer, mga bad cancer cells sa katawan natin. Kaya makakaiwas tayo sa cancer, posibilidad na may cancer. Tapos guys, yung isang bato naman ay Elvan Rock. Yung Elvan Rock guys ay purification of the blood. So pag nagti-treatment tayo, yung mga dumi na sumahalo sa dugo natin na tag dito, nalilinis niya. So natatanggal niya yon sa pamamagitan ng pagpapawis. Ngayon, yung pang-apat na bato guys, yun yung tourmaline rock, yung black tourmaline rock. Yung black tourmaline rock guys ay nagbibigay siya ng negative ion. So yung negative ion ay kilala siya na nakakapag-purified ng ating katawan or natatanggal niya yung mga positive ion na nasasagap ng ating katawan. Ano yung mga positive ion guys? Yun yung mga pollution. Yun yung mga nalalanghap natin na hindi maganda sa katawan natin tulad ng sigarilyo, usok, at mga alikabok. So yun siya guys. So ngayon, yung apat na bato guys ay pinagsama. So dinudurog yung apat na bato. Tapos, Hinuhulma siya ng mga bilog-bilog nung naging powderized na siya. Tapos nung nahulma na siya guys, nagiging brown ito kasi minumold pa siya. So niluluto siya. Niluluto siya sa 1,200 degrees Celsius sa loob ng 24 hours. So yung kinalabasan guys, ito na siya. Yung tawag nito guys ay Terminium Rock. Yung composition ng apat na bato, pinag-isa, yung tawag na niya ay Terminium Rock na siya. So ngayon guys, para makuha natin yung mga benefits ng bawat bato na a-absorb ng ating katawan, nilalagay siya sa heating mat, sa mat. At don't worry, ay ito ay safe naman siya guys kasi mayroon pa yung mga ano, mayroon pa yung rubber bago yung pinaka coil or pinaka adapter ng kuryente sa ilalim para uminit siya. So ngayon guys, ito na, pag nagti-treatment tayo, mihiga tayo dito. Bawa, mihiga ka, inuupuan mo siya, dinadapaan mo siya, depende kung saang parte ng katawan masakit. So kapag ka na a-adapt ng katawan natin or na-absorb ng katawan natin yung init ng bato, yung mga minerals na nandun sa bato, na-absorb ng ating katawan. So ngayon kapag ka ikaw ay nagti-treatment, pagpapawisan ka dito. So na-absorb yung mga lamig natin sa katawan. Ngayon, kapag pinagpapawisan tayo, nilalabas nito yung mga toxin sa katawan natin. So ngayon, dahil nga inuubo si Rice Win, so pati treatment natin siya. Sasapinan lang natin kasi ayaw niya ng diretso sa bato. Ayan, sige higa nak. Ayan, so hihiga siya. Ayan, so kagabi pala guys, nagti-treatment siya dyan. After niyang nag-treatment guys ng mga 30 minutes, umuubo siya ng umuubo at saka nagsusuka siya. Tapos guys, after nun ay nilalagnat siya. So may fever siya. Alam niyo kung bakit guys? Kasi guys, yung mga bakterya sa loob ng katawan natin ay lumalaban nung nagti-treatment tayo. So yun yung tinatawag na healing reaction. So sumusuka siya dahil nga nilalabas yung mga lamig sa katawan o yung mga toxin sa katawan. So yun yung way para mailabas yun sa katawan natin. So normal lang yun guys na magkakaroon tayo ng mga ganong pakiramdam kasi nga nagkakaroon tayo ng healing reaction. So yun yung effect ng bato, yung mat sa katawan natin kapag nagti-treatment tayo. Pero dahil nga bata siya, kailangan hindi masyadong mainit. So nilalagay lang natin siya sa 45. Tumataas siya guys kapag halimbawa kasi pag humiga ka, yung mat kasi 45 degrees Celsius. Eh, since nga mayroon naman tayong init sa katawan din, so nadadagdag din siya kaya naging 47. Pero pwede mo pa rin siyang i-adjust guys. Yan, pwede mo siyang pababaan, pwede mo siyang pataasan. Pero kapag kabata guys, ay nandyan lang talaga sa 45. Pag ako, maabot ako ng 60, Temperature kasi kaya ko naman. Yun, guys. So ngayon guys, dahil nga hindi ito guys, naka-set up to siya sa 8 hours kasi pwede siyang higaan magdamag pero kailangan warm lang. Pero since nga hindi naman tayo magdamag ng pagti-treatment, papatreatment ko lang siya ng mga 30 minutes. So 45 siya, tapos papatayin lang natin siya after 30 minutes. Kailangan lang muna siyang papawisan bago natin ito papatayin. Kasi ang importante kasi dito guys, papawisan ka. Kasi sa pamamagitan ng pawis kasi, doon na ilalabas yung mga toxins sa katawan natin or kumbaga yung mga dumi sa katawan natin na detoxified kapag tayo ay pinagpapawisan. So hintayin lang natin na papawisan si Rice Win. Tingnan natin kung pinagpapawisan na ba siya, pero wala pa kasi kakasalang.
Wala pa guys, kakapunta ko lang dito guys.
Yes, kakasalang pa lang niya. Anong pakiramdam?
Mainit unti yan dyan kapag yan nalagay niya dito guys.
Pero masarap sa tiyan. Oo.
Eh, masarap siya sa dibdib kasi hindi pantay. Kapag di pantay yung dibdib nyo guys, pwede dito sa inyo kapag malamig.
Okay, oo. So pwede rin siya higaan guys. So ihiga mo yung likod mo na.
Okay.
Higa mo yung likod mo. Yan. Kapag kasi guys, medyo bloated yung tiyan mo or maraming hangin yung tiyan mo, masakit yung tiyan mo, pwede mo siyang dapaan. Tapos kapag ka masakit yung likod mo, siyempre ganyan na nakatihaya ka. Then kapag ka masakit yung paa mo, yung mga tuhod mo, pwede mo rin siyang upuan.
Lamig guys.
So yan lang siya guys. Napakaganda ng heating mat na to. Nakukuha ko ito guys nung ako ay nagtatrabaho sa Nuga Best last 2013. Hanggang ngayon ay gagamit ko pa rin siya. So depende kasi yan sa paggamit at pag-iingat ng gamit guys. So nabibili ko siya dati ng 12,500. Ngayon mahal na siya guys. Kaya ito lang guys yung nakakatulong sa akin kapag masama pakiramdam ko at pati si Raiswin kapag wala kaming pera, syempre pambili ng gamot. Pero kapag sobrang lala na talaga yung pakiramdam, kailangan talaga ipa-check up guys. Yun lang yun. So ito lang guys yung share namin sa araw na ito. Thank you guys for watching.